Ayan na, uh, may pick up po tayo dito ngayon ng mufflers sa may bambang ni Felix. Ito sa may gym mufflers and accessories sa may bambang ni Felix sa may Taguig. Deliver po natin to sa Mabuhay Homes sa Binangonan. Para kay Glenn Pitero, sir, no? <clears throat> Para kay Glenn Pitero. Doon na lang bayad ng shipping fee, sir. Okay, sir. Dito na. Tsura ko. Pitero. Ay. Salamat, sir. two hundred priority. Ay. Ay, grasya.
Ay, wait lang boss, may nalimutan pala.
Ah. Ay, ika lang ah. Kalimutan pa. Yung ano, sir, hindi kasama yon?
Hindi po kasama yun.
Ah.
Walang po silencer niya.
Ah, silencer. Oh, importante to eh, no? Wala nang iba. Kalimutan, buti na lang. Mayroon pa. Eh, pasok mo na lang dito.
Pasok ko na lang.
Para sigurado. Baka mamaya ma... Do. Maka natin. <clears throat>
Lagay ko lang po.
Sige. Baka mga... Oh. Okay, hawakan ko. Saan ba ito nakatutok?
Wait lang.
Oh.
Sure.
Oh. Ay.
Wala. Lagay nga po ako dito. Dito.
Ayan.
Para saan yan na motor, sir?
Click po.
Ah, Honda Click. Maganda yung tunog yan.
Opo. Buo. Tapos, pasok sa decibels, kahit race.
Oh. May pang Honda Beat din kayo?
Hindi po siya maingay. Ha?
Honda Beat.
Huh?
Magkano?
three K po.
Ah, mahal pala, ano?
Pero quality naman.
Quality siya. Mahal pero ayos naman. Okay, wala na. Alright. Ah, ah, dito na. Yung elbow. Alright. Let's go na.
Okay na po.
Two hours later.
So dito na tayo sa drop off location sa Mabuhay Homes. Okay, tanggalin mo natin. Tali. Mabuhay Homes. Binangonan, Rizal. Ito, sir. Picturean ko lang, sir, no? Okay. Andyan na rin yung mga ano, sir, yung uh, tawag nito, silencer. Andito yung pinakamalaki sa ano.
Buksan ko lang, boss. Okay lang.
Ah, sige, okay lang. Para sure ball.